Yan, relax-relax na kasi nanalo na siya. Ang maganda naman kasi kay baby, pag na nanalo na siya ng isa, minsan. Good day mga kadaddy at mga kamamis at sa lahat! Ngayong araw, pupunta tayo ng R C S Capas para bumili at magtingin ng pahabol na gift ni Ninong para kay baby. At ito nga, nasa kulong-kulong na kami at ready to go na kami. Ayan nga si baby, excited na excited siya kasi matagal na kami naghahanap at wala kaming nakita. So for the biyahe na kami for today's video. At maya-maya lang, fast forward na, dito kami sa may R C S. Sana meron dito. Mm. Kaya si baby at saka si ate ko, pumunta na dun sa may car section. Wow! Mukhang may natipuan na si baby at kasya pa sa, uh, height niya, hindi sa age niya kasi medyo mahaba yung mga bias. O, eto na nga, susubukan niya. Yun! Hindi tumatama yung tuhod ng baby ko sa manibela. Kaya pasok pa ito sa banga. <laughs> Sa wakas at last, nakakita rin kami. Yan na si baby. Oh, super try kami para sigurado kasi medyo may kamahalan to. Hindi to basta-basta laruan lang kasi ang kagandahan nito, chargeable at manual. Tama ba? <laughs> Go, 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 baby! Uh, yan si baby ko, nag-enjoy siya. Tinanong namin diyan kung gusto niya at tumango naman siya. So, meaning, approve! Salamat po, Ninong! Ayan si baby. Ayun o, tapos nang tulungan ni Ate Dindin sa pagmanual ang baby ko. Kaya ako, sinubukan ko with remote naman. At ayun nga, nagko-function naman siya. Gustong gusto ko siyang sakyan din. <laughs> Inggit much. <laughs> Kaya, go na kami dito. At ito nga, chinecheck na ni Kuya yung mga dapat i-check. At para maiuwi na namin ito. So after namin magbayad, nagpunta muna kami dito sa may palaruan. Naglaro muna si baby. At ito, nag-start na siya. Ito, oh, tingnan mo, bumubelo na siya. Second round na to, kaya kung ano-ano yung mga naisip ng style, makakuha lang ng <laughs> toy sa claw. Go, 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 baby! At ito, hindi ko na sila nilagay sa video. Nakapito yata siyang try bago siya. Ayun, ayun, ayun! Dalawa, dalawa! Oy! Oy! Yun, nakakuha yung isa ng baby ko. Galing-galing naman. At after niya maglaro, yan, relax-relax na kasi nanalo na siya. Ang maganda naman kasi kay baby, pag na Nanalo siya ng isa. Minsan humihinto na siya, hindi yung laro siya ng laro. Tapos pag nakakakuha talaga siya, sobrang happy niya. Tapos pinapakita niya sa akin. Nalala niyo nga last year, ang dami niya nakuha. Tapos yung ba, pinadala niya sa akin sa Dubai, o, diba? I love you, baby. Grabe, ang big, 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 big boy mo na. Sana mas malaki kang mabait, uh, lumaki kang mabait, may takot sa Diyos, at may respeto sa amin ng mama mo. At sa lahat, syempre, lagi mo tatandaan, marami kami nagmamahal sa'yo. Sige, lumaki ka ng mabilis para next time, mas marami pa tayong adventure at uh, pasyal na gagawin. I love you so much, my baby. Parang gusto ko rin i-mine niya. <laughs> One thing for sure, ang mahal niyan. Uwi ang time. At ito, ang car ni baby, nakaangkas na sa kolong-kolong. Tinry na muna namin pahaba kung magkakasya kami sa kolong-kolong. Ayaw na bumaba ni baby ko. <laughs> At dahil madami kami, tinayo na lang namin ang kanyang car para mas komportable kaming nakaupo. Masaya si baby dyan, di ba? Hmm, hindi ko na lang pinakita. <laughs> Inabot kami ng gabi. Anyway, super mega mega bonding kami ng baby ko, kaya okay lang. Hmm. Ito, bibiyahe na kami pa uwi. Ayan, no? Ang dilim, ang dilim, ang dilim. But anyway, ang sarap bumiyahe pag gabi kasi peaceful lang. Eh, medyo pa, may pagka-probinsya pa to kaya konting-konti lang yung sasakyan na dumadaan. Mm. We're almost here na. Oh, kahabaan na papunta ng Concepcion yan. So, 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 next time I hope makapasyal kayo dyan sa amin. Siyempre, sasalubungin ko kayo ng open wide arms. <laughs> Maraming salamat sa pagsama mga kadaddy at mga kamamis at sa lahat. So, syempre, hindi puro view lang. Pwede kaming maging view. <laughs> Ayan, uh, si Dindi ng aming driver. Si Ate Julie, si Grace, si Asia at saka si Gerald. Thank you sa pagsama at pagtulong sa paghanap ng car ng baby ko na regalo ni Ninong John. I love you everyone. Mag-ingat tayo palagi.